Yan dyan sa Damascus Gate. May maliit na post dyan kung nakita nyo. Ayan, ang nagbantay dyan ay mga sundalo ng Israel. Ang sinisafe po ng bansang Israel ang mga turista. Good afternoon sa inyong lahat. Kumusta po? Ah, ikwento ko lang po sa inyo yung experience ko nung nagpunta kami sa Jerusalem last June. Ah, kung nakita nyo dyan, ako ay may hawak na lafa. Pantawid gutom yan dahil alauna na ay wala pa rin kaming pananghalian. So, bumili ako ng lafa doon sa tindahan at ang may-ari ng tindahan ay isang Arab, isang Muslim po. Ang mga tindahan dyan, ang may-ari ay mga Arab or Muslim. So, kung may nakita kayo na nakadamit dyan na kulay itim, diba? Nakabalot yung mukha nila. Ah, mata lang yung nakikita basta babae. May mga naglalakad dyan. Pero, pero ang mga tindera talaga at tindero dyan ay mga Arab. Dyan sa loob ng uh, Damascus Gate. So ipakita ko pala sa inyo, ito po yung Damascus Gate. Yan, dyan po kayo papasok kung gusto niyo pumunta doon sa simbahan kung saan
Nako si Ginoong Hesus.
gusto niyo pong mag-wish doon sa Western Wall. Ah, dyan din po yung daanan, direkta lang. Mayroon siyang uh, uh, lagusan papunta doon sa Western Wall. Yung pinaka-holy place ng mga Hudyo. Uh, doon yon gagawin yung mga bar mitzvah at saka yung bat mitzvah. Yan yung Hebrew. Kung sa Pilipinas pa ay dibo. Kung magdibo yung mga babae at lalaki, dyan po gagawin dyan sa Western Wall. Kung may napansin kayo sa video na uh, ang daming turista, actually guys, ang dami talagang turista pumupunta dyan sa loob, mga history nung panahon ni Ginoong Hesus. Nandyan ipinako sa cross si Ginoong Hesus, nandyan siya nagpasa ng cross, at uh, andyan din yung templo na sinira nung panahon nung uh, Romans. Sa mga hindi pa po nakapunta dito sa Jerusalem, kung nakita nyo yan dyan sa Damascus Gate, mayroon po dyan na, may maliit na post dyan kung nakita nyo. Ayan, ang nagbantay dyan ay mga sundalo ng Israel. Wala pong sundalo ng Palestine dyan, banda. Tumitingin lang po sila. At alam nyo ba dyan, banda, kung nasa loob na kayo, nandyan nakapaligid yung mga kamera.
Kamera para makikita agad kung mayroong gumagawa ng hindi maganda o kabalastugan doon sa loob. Kasi talagang sinisafe po ng mga Israeli soldiers or bansang Israel ang mga turista na pupunta dito sa Israel. Kasi uh, napakahalaga sa kanila yung magandang imahe sa buong mundo. Okay, so yun lang po. Uh, peace not war. Pray for Israel.